Matapos ang 2.5 oras, tumayo si April. Kinalabit siyang abala sa pagtitipa ng ini-encode sa computer. Tara, kain na tayo. Yaya nito sa napasulyap namang dalaga sa oras ang pandingding. 12:30. Late sila ng 30 minutes sa mga trabahador na nauunang kumain sa kantina para iwas daw sa siksikan. Dumaan sa harap ni Kathleen ang dalawang lalaki, si Mang Fred at si Buboy, na halatang may mga pamilya na rin.
Tara, tara na, kain na tayo.
Ani Mang Fred pa na tumingin kila Kathleen, tipid na ngumiti ang dalawang dalaga. Base sa katawan ng dalawang lalaki, halatang may mga pamilya na ang dalawa. Itatawag ako ng staff na magdadala ng pagkain, papasabay ka ba? Tinatamad akong bumaba eh, mainit. Ani April naman na inangat na ang telepono. Sige, kahit anong lutong gulay. Isang kanin at kung may pritong isda, padagdag na rin. Nahihiyang sagot ng dalaga sa tumangong si April. Bumukas ang pinto. Si Francis ang pumasok. May dalang baunan. Humatak ng silya at binati si April nang ngumiti ng tipid bago binuklat ang pocketbook na galing sa bag.
Nagpahatid ka o bababa ka?
Tanong nito sa dalagang sasagot sana, ngunit dumaan sa harapan nila si Juliana, naka-holding hands naman ni Aidan. Nauuna ang babae, kaya nagawang lumingon sa kanya ni Aidan. Formal ang mukha nito, na atraso ang tipid ng ngiting ibibigay niya sana sa nobyo. Nakita pa ni Kathleen na nagtapon ito ng masamang tingin kay Francis na tila ba inasar pa ng huli sapagkat kinuha nito ang isang palad ng dalaga. Bagamat kinapitlag iyon ni Kathleen, hindi niya magawang bawiin ang palad. May pamilyar na init na tumulay sa kanyang pulsuhan mula sa palad ng lalaki. Kunot noong sinalubong niya ang mata nitong nanunukso nang tuluyang sumara ang pinto na nilabasan nila Aidan. Pinawi ang palad bago luminga kay April na napangiti kahit sa binabasa nakatuon ang mga mata. Para saan yun? Bulong niya sa lalaking hinahain ang dalawang baon ng magkapatong sa lamesa ni Kathleen. Mabilis na niligpit ng dalaga ang ilang folder na nasa harapan. Hindi kumibo si Francis ngunit napapangiti na kinailing na lang ni Kathleen.
Tumayo si Francis at kumuha ng pitsel sa loob ng ref, nakatabi ng water dispenser. Saka lang napansin ni Kathleen na may munting lababo sa gilid ng ref. Kung masipag siyang magbaon, hindi niya kailangan bumaba pa. Nag-mental note ang dalaga na magbabaon ng pagkain sa susunod. Mas tipid iyon. Nilapag ni Francis ang dalawang basong babasagin. Kasabay ng pagbukas ng pinto, isang dalagita ang pumasok. May dalang tray. Pagkain nila ni April. Akmang magbabayad si Kathleen nang tumanggi ang dalagita. Libre raw iyon sa kanila. Tuwing lunch at merienda, libre ang pagkain nilang taga-opisina sa kantin. Napangiti ng maluwag si Kathleen. Maigi pala, mas makakaipon siya kung ganon. Matapos magpasalamat, umalis na rin ang naghatid. Tahimik na kumain si April habang patuloy sa pagbabasa ng pocketbook. Apritada ang ulam nito, isa't kalahating kanin, Sprite bilang panulak at may dalawang piraso ng yemang hindi karaniwan ang laki. Pritong bangus naman kay Kathleen, ginisang sayote, isang kanin, may ekstrang saging panglakatan. Ang ulam naman ni Francis ay bopis na maraming maliliit na piraso ng sili. Tumayo si Kathleen at kumuha ng dalawang ekstrang kutsara para maging serving spoon dahil inaalok siya ng lalaki ng ulam nito. Maging si April na magalang na tumanggi. Nag-umpisa silang kumain. 1 hour at 30 minutes din ang time nila. Sapat yon para makapagpahinga. Pagkatapos kumain at makapagkwentuhan din saglit.
Kamusta naman?
Umpisa ng lalaki na maganang kumakain. Nahawa si Kathleen. Tumango-tango lamang matapos sumubo ng kanin at pumiraso ng ulam. Malaki sumubo si Francis. Tumatango-tango pa habang nagpapahid ng pawis sa noo kahit malakas ang aircon sa paligid. Paano'y napakaanghang ng ulam nito kaya konti lang ang kinuha ng dalaga. Okay lang naman, mabait si Inay Grace. Teka, saan pala yun kumain, sa baba? Tanong ng dalaga na iniipon ang papaubos na ulam.
May sariling opisina si Inay Grace. Siya kasi ang kinakausap ng mga boss, doon na rin dumidiretso sa opisina niya.
Kwento nito sa tumangong dalaga. Libre naman pala ang pagkain rito, bakit ka nagpapaon? Tanong ni Kathleen.
Eh, di ko matanggihan yung landlady namin. Masarap kasi yun magluto. Alam ang kahinaan ko pati, spicy food.
Sagot naman ni Francis. Nagpatuloy sa pagkain ng dalawa. Maya-maya nagsalita si Francis.
Maaga akong mag-out mamaya, may lalakarin ako pero bago ka naman lumabas ng pabrika, nasa labas na ako. Hihintayin kita.
Anito na kinatigil ni Kathleen sa pagsubo. Litong napatingin siya sa lalaking kumindat bago nagpatuloy sa pagkain. Kung titignan sila mula sa malayo, tila sila matagal na magkakilala sa ginagawa nito. Ang bagsakan pa ng linya nito, kala mo'y may something na sa kanila. Aaminin niyang hindi nakakairita iyon. Paano'y gwapo nga ang lalaki. Ngunit nag-aalangan naman si Kathleen na hindi niya maiwasan. Paano'y nobyo niya pa si Aidan at nasa paligid pa nila kung tutuusin. Eh ano naman, hindi ba't ganun din naman ang lalaki? Kasama nito ang nobya nito. Dapat nga ipagpasalamat niya ang presensya ni Francis na hindi siya nagmumukhang tanga o nangangapa ngayon. Anang tinig muli sa sulok ng kanyang isipan.
Ihahatid lang naman kita sa sakayan. Malapit lang dito yung inuupahan ko eh. Para lang may kasabay kang maglakad hanggang sa waiting shed. Baka kasi makorsonadahan ka sa daan.
Wika ni Francis pa nang hindi siya sumagot. Salamat, tanging sabi ng dalaga sa tumangong lalaki. Aaminin niyang natuwa siya sa alok nito. May kahabaan nga yung daan tatahakin patungo sa sakayan ng jeep bago pa lamang siya rito. Maigi na lang at may kasabay siya, lalo at hindi raw sabay ang time ng mga trabahador sa kanilang mga taga-opisina pag mag-uuwian na. Saglit na patitig si Kathleen sa lalaki. Paano ba ito? Pinrangka agad siyang gusto siya nito. Aaminin niyang kahit sino naman siguro lalapad rin ang dibdib sa pagmamalaki kung ganito kakisig ang magtatapat. Ngunit si Aidan, baka naman maging problema ito pag nagkataon. Napatitig nang wala sa sarili si Kathleen sa lalaki.
Baka naman matunaw ako niyan.
Sita nito na kinatawa ni April ng mahina. Napatingin si Kathleen sa dalagang nakatutok sa pocketbook. Hindi niya maiwasang mailing. San ito natawa? Sa sinabi ba ni Francis o sa binabasa? Nang ibalik niya ang mata kay Francis, nagliligpit na ito ng pinagkainan. Tuloy-tuloy na dinala sa munting lababo. Ito na ang nag-urong, maging ang pinagkainan niya. Saglit sila nagkwentuhan ng lalaki na kinalibang ni Kathleen. Magaang kausap si Francis at halatang may aral sa paraan ng pagsasalita, lalo kapag may pinapaliwanag na bagay. Siguro kung narito si Dina, kikiligin ito sa presensya ng lalaki. Naigtad pa ang dalaga nang muling magbel. Tanda na tapos na ang lunch break nila. Nagpaalam si Francis agad. Muling pinaalala sa kanyang nasa gate na ito pag nag-out siya. Tumango na lang siya bilang pagsang-ayon.
Muli, si April ang kumalabit sa kanya na kinatingala ni Kathleen naman sa orasan. Naaaliw siya sa ginagawa. Hindi niya namalayang 7:00 na ng gabi. Kasalukuyang sinusukbit na ni Kathleen ang backpack nitong dala. Isa-isang dumaan sila Fred. Sinundan ni Donna na sa bandang likuran naman niya nakapwesto. Panghuli sila Aidan. Muling luminga ito sa kanya. Ganun pa rin ang mukha. Formal. Hindi siya makausap dahil bantay sarado ng nobya. Silang dalawa ni April ang huling nag-time out sa body clock. Isang lalaki ang sumundo kay April. Nakamotor. Sa ginawa nitong paghalik sa pisngi ng babae, kumpirmadong nobyo ito. Sabay naman sa isang kremang kotse si Fred at si Buboy. Nawala na sa mata niya ang isa pang kaopisina nilang si Donna at si Celia. Nakita pa niyang sumakay si Juliana sa pulang kotse. Sa passenger seat naman tumungo si Aidan. Tila sumikip ang paghinga ni Kathleen. Oo nga pala, may kaya yung Juliana. Saglit siyang nagkaroon ng alinlangan kung mapapangatawanan ba ni Aidan ang sinasabi nitong siya pa rin at hindi si Juliana ang tinatangi nito. Kasi kung siya ang tatanungin, parang ang hirap hindi piliin ang babaeng nagligtas sa'yo sa kahihiyan. May itsura rin ng babae at may kaya. Parang sa lahat ng bagay, dehado siya.
Okay ka na?
Tawag ni Francis na lumitaw mula sa kung saan. Binawi niya ang mata sa papalayong pulang kotse. Hirap na tinuon ang paningin kay Francis na sa mukha niya nakatitig. Tumango lamang ang nanlumong dalaga. Kunot noong napatingin si Kathleen sa helmet na inaabot ng lalaki sa kanya habang sinasabayan siyang maglakad palabas ng gate. May motor na kulay itim na nakaparada sa labas. Hindi bago ngunit hindi naman masasabing lumang-luma. Nang tinuon ni Kathleen ang mata sa guard na nasa shed, iba na ang naka-duty doon. Teka, dyan lang naman ako papalabas ng pinaka-compound. Hindi mo na kailangang ihatid ako ng motor. Asan nga pala yung bike mo? Tanong ng dalaga sa lalaki.
<laughs> Nagbago isip ko eh. Ihahatid na kita sa inyo para alam ko kung saan kita dadalawin. Diyahe naman kung iaangkas kita sa bike. Malayo-layo rin yung address mo.
Wika ni Francis na kinatigil ni Kathleen sa paghakbang. Saglit niyang naisip kung tama bang magpahatid siya agad-agad sa lalaking pangalawang beses pa lamang niyang nakikita, lalo at hindi pa niya lubos itong kilala.
Okay lang kung ayaw mo. Hatid na lang kita sa sakayan.
Ani Francis na tila nababasa ang kanyang isip base sa pag-oobserba sa kanya.
Hindi naman, kaso'y hindi maituloy na wika ni Kathleen.
Okay lang. Tara.
Anang lalaki pa na akmang kukuhain sa kanya ang helmet, ngunit sa hindi niya maipaliwanag na dahilan ay hindi naman niya magawang iabot. Naaalala niya ang nobyo na nakasakay sa kotse ni Juliana. Bakit siya hindi? Bulong ng isip ni Kathleen. Baka kasi may magalit. Kunway dahilan niya.
Umalis na siya. Bakit pa siya magagalit? Isa pa, wala na siyang karapatan sa'yo, di ba?
Tila nanunod yung wika ni Francis na kinailing ng sunod-sunod ng dalaga. Hindi sa akin, sa'yo. Baka mamaya niyan, bukod sa akin, may napangako ang kanang ihahatid. Kunway biro pa ng dalaga na kinaseryoso ng mukha ni Francis.
Bukas, pag naghatid ka ng papeles sa kabilang building, makikita mo akong nasa bukana ng pinto. Doon ako pumupwesto kapag may makinang inaayos ako eh. Tapos ipapakilala kita sa mga kaibigan ko doon. Tanungin mo sila para sure ka na sa akin.
Mahaba nitong sabi na kinatawa saglit ng dalaga. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Kathleen bago sinuot ang helmet. Hindi naman sa pag-aano pero parang hindi naman ata magiging single ang ganito kagwapong lalaki. Isa pa, siya nga ay hindi naman masasabing single dahil may intindihan pa sila ni Aidan. Muli niyang naalala ang formal nitong muka. Matapos masuot ang helmet, inalalayan siya ni Francis na umupo patagilid dahil nakapalda siya. Maigi na lamang may box sa likod nito. Hindi gaanong hirap sa pagbalanse ng katawan si Kathleen. Sapo ang bag na nasa kandungan, sumandal ng bahagya si Kathleen sa likod nito. Inihawak ang isang kamay sa matatag na hawakan ng box, ngunit sinabi ni Francis na ihawak nito ang isa pang kamay sa tagiliran naman ng lalaki, na agad niyang sinunod. Sa ginawa, napalapit ang mukha ni Kathleen sa balikat ni Francis. Hindi niya maiwasang samyuin ang polo nitong suot. Walang anumang pabango siyang naaamoy, ngunit hindi naman amoy usok o anuman. Pasimpleng nilapit ni Kathleen ang ilong sa leeg ng lalaki nang umandar sila. Nakuryoso lang, sanay kasi siyang si Aidan humahalimuyak sa pabango. Ngunit wala. Kung meron man, mahinang samyo ng sabon ang kanyang nalalanghap. Halatang naligo ito bago siya sunduin. Wala namang kaso sa ganon. Bihira lang talaga siyang makatagpo ng lalaking may itsura tapos hindi gumagamit ng pabango sa katawan.
Nang ibaba siya ni Francis sa arko, nagpasalamat ang dalaga. Saglit siyang pinagmasdan ng lalaki habang inaabot niya ang helmet nito. Bakit? Naiiling na wika ni Kathleen. Hindi niya maiwasang pansinin ang paraan nito ng pagtitig na para bang kinakabisa ang mukha niya. Umiling si Francis matapos ang ilang sandali. Sumagot.
Sa sunod na paghatid ko sa'yo, pwede bang maanyayahan mo ako sa inyo? Huwag muna ngayon. Baka kako ma-overwhelm ka sa akin. Pero ihahatid kita bukas ha. <laughs> Ayaw mo ba nun? Libre ka na sa pamasahe pa uwi.
May biro sa tonong bawi nito sa huling sinabi. Napalunok si Kathleen, ngunit tumango siya bilang pagsang-ayon. Hindi dahil napipilitan siya. Hindi lang niya talaga alam kung bakit otomatikong umuoo na lang siya. May angking karisma ang lalaki, o marahil naturalesa na talaga dito na hindi matanggihan. Saglit pang lumingalinga si Francis at tiningala ang arko na animo ba'y kinakabisado ang lugar, bago sinabihan ng dalagang maglakad na papasok. Muling nagpasalamat si Kathleen bago tumalikod. Nang lingunin niya ang lalaki matapos ang ilang hakbang, kumaway pa ito bago binuhay ang makina at umandar na palayo. Paliko na sa isang eskinita si Kathleen nang makita niyang pasalubong sa kanya si Aidan. Kung kanina formal ang mukha nito, ngayon halatang galit na.
Ano naman namamagitan sa inyo ng lalaking yun?
Salubong nito sa kanya. Napalinga si Kathleen sa paligid. May ilang napatingin sa kanilang tambay. Nagpatuloy sa paglalakad ang dalaga. Sinabing sa apartment na sila mag-usap. Tiimbagang sumunod ito sa kanya. Nang makapasok sa compound, napansin ni Kathleen na patay ang ilaw sa apartment. Walang tao. Kinuha niya ang susi sa bag at pinatuloy ang nobyo. Matapos bumaha ang liwanag sa salas nang abutin niya ang switch, binuksan niya ang pinto, ngunit ang ikalawang pinto na may net ang itaas na bahagi ang isinara ng dalaga para hindi pumasok ang mga lamok. Tuloy-tuloy na umupo si Aidan sa sopa. Kumuha ng maiinom sa ref si Kathleen. Isang sulat ang nakita niyang nakamagnet sa ref. Wala ang kaibigan. Nasa kondo ng sugar daddy nito ngayon. Pansin niya, wala rin sa paligid sila Vilma. Baka may naglabas sa dalawa. Hula ng dalaga sa isip. Naglagay ng baso at inka na coke si Kathleen sa center table bago umupo sa kabilang bahagi ng sopa. Walang anumang namamagitan sa amin ni Francis. Pero hindi ko maitatanggi sa iyong nagtapat siya na gusto niya ako.
Hindi naman ako makatanggi nang mag-alok siya ng paghatid. Mahal din yung pamasahe. Isa pa, hindi ko pa kabisado ang mga sasakyan patungo sa pabrika tsaka pabalik. Umpisa ni Kathleen na sa mga kamaong nakakuyom ni Aidan nakatingin.
Ayos. Kailan pa kayo nagkakilala? Huwag mong sabihin nung nakaraan lang. Parang hindi kasi.
Bintang nito sa napabuntong hiningang dalaga. Sasagot sana si Kathleen, ngunit inunahan siya ni Aidan.
At bakit ka pumasok sa opisina? Bakit ka nag-apply doon? Anong gusto mong palabasin? Alam mo namang nahihirapan akong magpanggap. Lalo ngayon, nandito ka na. Baka makahalata si Juliana na tayo pa.
Halata ang iritasyon sa tono ng lalaki. Nagtaas ng paningin si Kathleen. Nahihirapan ka sa lagay na yon? <laughs> Parang hindi kasi. Ni hindi mo nga maiwan sa saglit. Natatakot ka atang maglaho siya bigla. Ganting sagot naman ng dalaga.
Bakit ka nag-apply doon? Bakit hindi mo sinabi sa akin?
Napapasapo sa noong wika ni Aidan naman. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Kathleen. Sinabi niya ang dahilan na tutulungan niya itong kumita upang makabayad agad. Ang totoo nga niyan, may 20 mil ako dito. Idagdag mo para konti na lang ang babayaran natin. Alok pa ng dalaga na akmang kukunin ang wallet sa shoulder bag, ngunit napatingin kay Aidan na napapamaang. Bakit? Tanong ng dalaga kay Aidan na tila may naalalang kung anuman dahilan upang matulala saglit. Aidan! Tawag ni Kathleen sa lalaki. Tila pinili ni Aidan ang sasabihin bago muling nagsalita.
Hindi ganun kadali yun. Wala pa akong kalahating taon sa kumpanya. Kakapasok ko pa lang dun. Kailangan kong kahit paano magpalapad ng papel. Irerekomenda ako ni Juliana sa tatay niya. Nagbabalak silang magtayo ng sariling kumpanya. Ako raw ang kukuning tagapamahala kung aabot ako ng isang taon sa trabaho ko ngayon.
Tuloy-tuloy na wika ni Aidan. Ang dalaga naman ang nalito. Akala ko ba usapan natin babayaran mo lang yung utang, tapos uuwi na tayo. Magpapakasal. Sabi mo, di ba? Tila nauutal na wika ni Kathleen. Mabilis na lumipat si Aidan sa panig ng napasandal na dalaga. Umamo bigla.
This is something, Nini. Ako ang magiging head ng kumpanya. Malaking oportunidad yun. Isipin mo, makakabili tayo ng sariling lupa. Na atin lang. Doon tayo titira.
Kumbinsi pa nito sa natigilang dalaga.
May lupa naman ako sa amin. Ano ba yung doon tayo mag-umpisa? Sagot naman ni Kathleen. Umiling ng sunod-sunod si Aidan.
Di mo naman naiintindihan eh. Yung ego ko bilang lalaking masasaling dito. Anong ihahandog ko sa'yo kung yung mismong magiging pugad natin sa mga magulang mo ba galing?
Muling dahilan nito sa napatitig sa kanyang dalaga.
Trust me on this, Nini.
Pangungumbinsi pa ni Aidan sa dalagang sa pinto naman napatitig. Sa bagay no, may pera si Juliana. May maipapangako sa iyong karera. Ano ba naman yung magiging buhay natin kumpara sa kanya? Sa kaya niyang ibigay sa'yo? Mahinang sabi ni Kathleen sa lalaking kinabig siya. Niyakap.
Ikaw ang mahal ko. Sadyang kailangan natin to.
Bulong ni Aidan. Kailangan mo. Ako naman masaya na ako kung ano meron tayo eh. Aidan, wala namang masama mag-ambisyon. Pero sa nakikita ko kasi, pwede kang mawala sa akin. Baka nga nagdadahilan ka na lang eh. Hindi mo na ba ako mahal? Tanong naman ni Kathleen na kumawala sa pagkakayakap ng nobyo.
Bakit? Anong masama umambisyon? Alam mo naman kung saan kami galing, di ba? Sa wala. Ano bang masama na umasam ng sobra?
Malayong sagot nito sa tanong ng dalaga. Namayani ang katahimikan. Bahagyang nahiya si Kathleen sa nahimigang hinampo sa lalaki. Higit kanino man, alam niya kung gaano ito naghirap. Kaya nga nung matapos ng kursong komerso ay agad naghanap ng trabaho sa Maynila. Oo nga, ano bang masama kung maghangad ito, lalo at may pamilya na umaasa?
Huwag ka nang pumasok bukas ah. Hindi mo naman kailangan magtrabaho rito eh. May maliit kang negosyo sa atin. Hintayin mo na lang ako dun.
Suhestyon ng lalaki maya-maya. Tigas tanggi si Kathleen. Parang hindi niya ata kayang umuwi ngayon. Lalo ngayon, sa nakikita niya kasing sitwasyon, tuloy ang plano niya. Tutulungan niya si Aidan na makabayad sa nobya-nobyahan nito.
Hindi. Kung ikaw gusto mong gawin yan, gagawin ko rin yung gusto ko. Makakatulong ako sa'yo. Tuloy ang pasya ko. Nakapagpaalam na pati ko kila Papang na magtatagal ako dito.
Mahina ngunit pinal na desisyon ng dalaga na kinabuntong hininga ni Aidan. Halata sa anyo ang pagsuko.
O di kung ganun, iwas-iwasan mo yung Francis, babaero yun. Maraming naging nobya yun sa pabrika. Sasama ka lang nun sa mga napaglaro ang babae niya. May itsura lang yun, pero wala rin pera yun. Mas mahirap pa nga sa atin. Balita ko'y galing sa probinsya. Pinasok lang ni Manang Grace na matalik na kaibigan ng nanay nun. Kita mo nga yung gamit, bulok na bike. At nanghihiram pa ng motor para lang makapagpalapad ng papel sa'yo.
Tuloy-tuloy na wika ni Aidan na kinatingin ng dalaga sa katipan.
Bakit tila may nahihimigan akong negative sa pagitan niyo? Tanong ng dalaga na pilit pinapalagpas sa kabilang tenga ang lahat ng negatibong sinabi ni Aidan kay Francis.
<laughs> Hindi kasi ako gusto nun. Paano? Nalaman na mabilis raw ako umangat sa posisyon. Ang sabi niya minsan kay Celia, nagtataka raw siya kung paano mula sa posisyon mo ngayon na dati ay hawak ko. Naitaas ako ni Juliana bilang accounting staff sa 3 buwan na dumaan. Siya kasi, hindi umangat-angat. Puro kalikot lang ng makina. Eh malayo yung tinapos niya sa tinapos ko. 2 years lang yun sa mechanical engineering, ni hindi nga tapos. Kung makaasta, kala mo pag-aari niya yung kumpanya. Oo, nauna siya sa akin. Kabisado niya ang patakaran sa pabrika dahil nagra-round siya sa 2 building. Eh paano? Nag-aayos rin naman siya ng ibang gamit bukod sa mga sewing machines. Kasalanan niya yun kung bakit hindi siya umaangat. Parang taon lang naman yung agwat niya sa akin. Isang taon. Sus.
Matabang na wika ni Aidan, punong-puno ng disgusto. Sa isang banda naisip rin iyon ni Kathleen, kaya marahil ang suwestyon nito sa kanya nang unang pagkikita nila ng lalaki ay gumanti siya kay Aidan na ginawa niya. Kaya pala, may iringan na ang dalawang lalaki.
Eh ano naman laban niya kay Juliana kahit itaas pa ako sa posisyon sa susunod na buwan. Isa ang tatay ni Juliana sa stockholder ng kumpanya. Nagpapagod shot lang si Juliana dahil nagkaroon ng kasalanan sa papa niya nung nakaraang taon. Pero okay na sila ngayon. Baka nga mag-resign na yun eh. Balik ulit sa pagiging sosyalera ulit.
Natigilan si Aidan sa tuloy-tuloy na pagsasalita nang mapansing napatungo ang dalaga. Paano'y ramdam ni Kathleen ang pagmamalaki ng nobyo sa babaeng binabanggit?
Sorry, pero kasi totoo naman.
Mahinang sabi ni Aidan sa dalagang hindi na sumagot pa. Nang maramdaman ni Aidan na tila hindi kakayanin ng pag-uusap ang tampong nararamdaman ng dalaga, nagpaalam na ito. Hinalikan pa si Kathleen sa labi bago nagbilin na magsara siya ng pinto pag-alis. Lulugo-lugong tumayo ang dalaga. Hinatid ng tanaw si Aidan na dire-diretsong lumabas ng gate ng compound. Nilock ng dalaga ang pinto. Pinatay ang ilaw bago umiiyak na umakyat sa hagdan, patungo sa kanyang silid.